Sarah? Ha?
Pushing. Ahem. Hindi naman masyado eh, oh.
Ba't ganyan ang ubo niya?
Ahem. Tunay. Ahem.
Pabuksan mo nga muna yung ano, Bin. Buksan mo muna yung likod. O kasi PWD din si nanay. Siya na lang tayong paraan para ma-admit po, ma-interview. Siya ang interviewin ng ano, ospital. Na hindi kami tinanggap sa Pasig. Kasi, di ba nga po sabi ko kanina, kailangan referral. O, edi sabi po nung isang kasama namin, sabi niya, iya, ano, tatanggapin daw kasi emergency. Hinahanapan ng record. O, gaya nun, hindi natanggap. Di, sayang din yung oras.
O kasi yung record niya nasa Amante.
Oo.
Ngayon, sa Amante na siya i-admit.
Nasayang po yung oras.
Oo nga.
Kasi dapat, kanina di ba sabi ko, daanan natin yung referral. Eh, sabi niya, emergency naman daw, tatanggapin. Oh. Tapos pagdating po doon, umuwi siya, hindi na siya sumama. Kasi, makikita daw sila asawa niya. Eh, kailangan po ng bantay, tig-isa, bata at saka yung ano, si Ate Jennifer.
Paano yan?
Pwede sa Amante siya i-admit ngayon.
Hindi po natin alam, Nay.
Ay, ganun po.
Titingnan lang natin kung anong ano, kung anong suggestion din ng Amante.
Initaas mo na. Lilipat ako eh. Ulit, lipat mo ko dito.
Eh, wheelchair na lang siya.
Na,
Tapos, kasya ba yung sasakyan? Yung wheelchair, isakay na lang?
Pasok ka muna.
parang hindi siguro, hindi kasi doon.
Ha? Hindi kasya, no? Sa likod?
Patiklop, tiklop, naririp pa yan.
Ayan, i-wheelchair na lang si nanay. Yan, para maano natin.
Ah, ano magtulas eh?
Eh, ano na? Yung
Yung pa, yung pa, yung pa, yung pa. Yung pa,
Ayan, siya po yung nanay ni ano, ni Ate Jennifer.
ano?
Tara, tara.
Okay.
Sige na. At medyo malayo po kasi yung lugar nila. Lalabas pa doon sa pinaka-gate. JM na lang.
JM na lang.
Oo.
Oo, na.
Kaya mo ba?
Oo.
Sige, sige.
Kusog-kusog pa.
Hawakan ko tong gate. O yan.
Ano tuwad?
Sige, kaya yan. Yan, magaan lang naman si nanay.
Huwag mo lang ko si Bae na ya.
Sige po, bitawan niyo na po.
<laughs> Ay, okay. Sige na.
Ito eh, nadumihan.
Brad, yung ano, Brad?
Oo, ayos lang na.
Brad, yung pa mo na
Sige na, sakay na dyan sa ano.
Mama niya, Nay?
Tingnan mo, oh, ang interviewin pa yung may kapansanan pa rin. Diyos ko. Dapat yung may mga walang kapansanan yung sumama, hindi kayo.
Oo.
Yan talaga eh. Kahit anong pakiusap eh.
Ha?
Kahit anong pakiusap.
Dito. Oh, sige, sige, diyan na lang.
Saan
Kahit anong pakiusap.
Hindi talaga sila pwede kasi
Hindi talaga sila pwede. Ano ba no?
hindi sila pwede. May mga sakit din.
Pwede.
May mga sakit eh kayo, mas maano yung ano nyo.
Paano yun na? Buhatin kita.
Kusog-kusog mo. Ay, nakakaano naman yan.
Sige na, dito na lang si nanay oh, dito sa Bukana. Tapos yung wheelchair to tiklopin. Kaya mo na yun, Bin. Ayan, support nyo po si Alvin Vlog. Oh.
Ay, sorry po.
Siya po ang taga-buhat natin.
Ay, sorry po.
Masipag po to. Visit nyo po yung page niya, Alvin Vlog.
Dito na lang.
Saan po?
Mas malapit dito.
Ah, dito na lang.
Hindi, dyan Bin, dyan Bin.
Baka maano yung bata ah.
Kasi si mama upo dito, hawakan yung baby. Ayan. Yan. Ganyan ka lang, Nay, ha. Hindi ka dyan mahuhulog.
Ito.
Hawakan niyo po yung ID niyo, mga ID.
Ito yung ano ito.
Yan po at babalik po namin sila sa ospital.
Paano ba ganun to? Aris man eh.
Ayun si nanay.
Ayan, nilinisan ni Rose si baby. Oh, napakaliit na baby, oh.
Grabe.
At na ano na po siya, chinecheck po siya sa loob. Ayan oh, si ate Jennifer, chinecheck po. Ayan, may nurse po. At wait lang po namin kung ano pong ano ng doktor. Ano yun sa loob, ma? Ipapasok daw sa ano. Para ano, iyak pati ng iyak, oh. Bin, ibaba mo na si ate.
Ay, wala pang wheelchair.
Ito, oh.
Kaya na to, kay Nana.
Sige na, okay na yan. Ayan at ano, check sila ng doktor.
Kung suwa ka mga to.
Ayan, sa Alvin B Vlog po. Support niyo po mga kababayan, ano. Katuwang natin. Ayan, si Alvin B Vlog.
Si nanay na lang ho pagamitin nyo niyan.
At papa-doktor pa po natin.
Dito nyo siya ilagay.
Ano? Si nanay daw dito sa kabila. Bin, batin mo ulit si nanay, Bin. Ma, yung bata, may sunod mo na doon, ma. Ayan, ayun na si Ate Jennifer. Oh. Si nanay pa. Ayan, support niyo po sa Alvin Vlog. Ayan, oh. PWD din po kasi yung nanay ni Ate Jennifer, yung lola ng bata na si Krishna. Sige na, sunod nyo na doon si nanay. Kasi kailangan interview niyan. Ayan po at ano, i-check na sila ng doktor. Oo. May ano rin si nanay.
Ang sarap.
May kapansanan din. Ayan po at update po namin kayo muli mga kababayan. Ano, okay natin Sarah? Kailangan natin dalhin sa ano?
Ito kay baby.
PGH.
Ito kay Jennifer.
PGH. Ayan, kasama na si nanay. Ano daw yan?
Sa ano daw? Sa San Lazaro?
San Lazaro daw?
San Lazaro daw.
Sabi ni...
Nila kasi doon sa may TV eh.
Ni Doc.
Ha?
Ni Doc.
San Lazaro na daw?
Oo, kasi doon may mga TV.
Oh, eto si baby.
Sa may...
Sa Children's Hospital, di po ba?
Iba siya, iba.
Oo.
Ah, okay. O ano na yan? Ba't napikit na sa ate?
Ay naman niyang kumain eh.
Hindi na yan, hindi na kumain.
Ba't hindi kasi nakain? Dapat kasi nakain kahit papaano. Nagatas
Ayaw.
Kain ka, Jeng, kahit ano gatas.
naman yan, di ba? Oo.
Teka lang, te.
Pahigain mo siya.
Kasi nanghihina na siya, ayaw niyang kumain.
Pasandalin mo siya dyan. Nanghihina na nga, kailangan maagapan yan talaga. Dalhin na natin doon. Diretso na natin. Baka maumpog dyan ha, Sarah. Ayan, papunta po kami San Lazaro.
Ah, para maano na si ate, magamot doon. Si baby, oh. Wawa naman ang baby na yan. Baby. Ano, baby? Tulog, oh. Ayan po, at punta muna kami ng San Lazaro Hospital. Ano yan, Ate Sara? Ha?
Moshe. Hem. Ano? Mainit eh.
May lagnat siya?
May sina. Hindi naman masyado eh, oh.
Ba't ganyan ang ubo niya?
Ahem. Tunay. Ahem.
Pabuksan mo nga muna yung ano, Bin. Buksan mo muna yung likod. Buksan mo muna yung likod. Para makaano yung hangin. Pati dito, sa unahan. Alvin! Buksan mo dyan. Buksan mo muna dyan. Ah, kinuubo si ano. Baka nalalamig yan. Huwag mo kasi, ano mare, pa higain ng ano. Yung pwesto niya lang kanina.
Yan, ganyan na.
Ayan, para matanggal yung ano, lamig-lamig ng konti.
Ahem.
Oh, kasi ubo siya ng ubo. Oh. Patay, tindugin mo lang. Ay, paano mo lang siya, sandalin yan.
Oo, sa ganito hindi kayo inuubo eh.
Oo, inuubo siya sa ano eh. Iusog mo pa kaya siya doon sa gilid, mare. Ayan, kasi inuubo siya pag nakatagilid. Yan, diretso lang, diretso.
Ito lang yan. Ayan. No. Ayan, hindi ka na inuubo na.
Okay na.
Hmm.
Ayan, diretso lang, diretso. Nga, para ma-admit na siya. Kawawa naman si ano. Yung ubo niya, oh. Dire-diretso ang ubo, oh.
Ahem.
Hmm.
Ano? Ahem.
Painumin tubig kaya. May tubig ba dyan?
Tubig?
Tubig ka ano, be? Jennifer?
Tubig? Ayan, di na.
Ayaw naman sumagot ni Jennifer. Ay, magpaalis na po tayo. Ano? Punta tayo sa San Lazaro para i-admit si Jennifer.